Yun, at pabalik na tayo sa bahay. Medyo ano ngayon, oh, freezing, freezing rain. Na matigas yung mga natunaw na snow. Parang ano, parang yelo. Kaya madulas. Sabagay, medyo ano ngayon, maliwanag yung ano. At negative 6 pala ngayon, negative 6. Feels like negative 18. Negative 12. 6 plus 6, 12. Magdodoble yun eh pag ano, mga feels like. Bakit hindi linalamig yung ano, yung aso? <laughs> Wala man lang ka kwan. Kawat. <laughs> Ay, malapit na naman ng Christmas. Merry Christmas sa ating lahat, mga parekoy, marikoy. At naway maganda ang takbo ng Christmas natin ngayon, ngayong taon. Mga ilang araw na lang, Christmas na. Ano na ngayon? 6. Petsa 6 na. Next week, ano na siya? 14. 14 next week, 20, 20. 2 weeks na lang, 20. 2 weeks.
Mahaba itong liliko.
Yun, malapit na tayo sa bahay. Bali, ano lang siya, oh, 7 minutes. 7 minutes mula doon sa trabaho ni Misis. Ang haba naman tong kwan to. Siguro naghahakot ng ano. Ito. Ito, naghahakot siguro ng mga gamit. Ay, pati yun, oh. Pala yung isa. UCC, Ultimate Car Carrier. Ay, nag-ano, nagkakarga ng ano, mga sasakyan. Yun, naka-ano na siya, oh. Parang binagyo na yung mga puno. Ang daming uwak, oh. Dito, oh, ang daming uwak. Ayan, oh. Uwak. Uwak. Oh, daming uwak. Nagugutom sila. Kahanap sila ng pagkain. May mga pugad sila diyan, oh. Pugad nila siguro yan, o pugad ng squirrel. Ay, kawawa na naman yung mga bata, oh. Papasok na naman sila. Ay, lilipat na yung ano. Tatanggalin na yung boom crane dito sa ano namin, building namin.
Video natin. Ganda, oh. Oh. Pero yung operator nasa taas. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Yung driver. Ang galing. Oh, matutusok ka na dyan. Baba ka na. Wala, hindi bababa. Oh. Oh, pwede naman pala ibaba yung ano eh, sumusuksok siya sa ano. Ay, tapos ibaba niya yung ano. Ibaba niya yung sasakyan niya. Oh. <laughs> Ang galing siya.